Magkano nga ba ang kinikita sa Grab Express four Wheels? Yan ang sasagutin natin sa video na to. Ah, sa mga hindi nakakaalam, galing po tayo sa Grab Express four Wheels. Ah, last year, nang hindi pa lumalabas yung P A natin, ay bumiyahe nga tayo ng Grab Express four Wheels. So, marami nagtatanong sa atin kung kaya ba nilang hulugan yung kanilang sasakyan sa pamamagitan ng Grab Express four Wheels. Ang sagot po natin dyan ay oo. Syempre, ah, kung panghulog lang yung problema natin, ah, kaya yan hulugan ng Grab Express four Wheels. Sa Grab Express four Wheels po, ang kinikita, nagre-range po yan ng two thousand to three thousand pesos a day. Ah, mas maganda po ang fare sa Grab Express four Wheels compare sa Lalamove. Yun nga lang, sa Lalamove po, meron po silang tinatawag na double booking. Unlike sa Grab Express four Wheels po, wala pong double booking. Pero malaki po ang fare.